May nagtanong po sa akin, uh, boss, what if namatay na yung uh, may utang? Uh, sino ang magbabayad nun? Yun po bang uh, naiwan? Or what? Wala na. Well, according po kasi sa ating uh, Civil Code Article seven seven four, no, uh, hindi lang po yung real property ang uh, pwedeng mamana, no? Uh, pati po yung uh, kanyang utang, no? Uh, pero po, eh, ganito yan ha, liliwanagin po natin, no? Uh, yun pong utang ay ibabawas po doon sa naiwang asset, no, nung namatay. Magkakaroon ng ano yan, ng uh, claims against estate kasi kailangan malaman ng ano ng ating korte kung uh, kakasya ba yung uh, uh, natirang asset. So pagka napatunayan na kasya naman, no? So yung uh, natitirang kulang, no, o natitirang utang is kukunin po doon sa uh, asset. Liliwanagin ko po, ah, hindi po yung uh, mga naiwan na kaanak ang magbabayad. Ah, ang mag, ang uh, bayad ay manggagaling po doon sa asset na naiwan nung pumanaw na tao. So, yun po ang nakasaad sa ating uh, batas, no, sa Civil Code Article seven seven four, no. Um, pero para ho mas maliwanag po sa inyo, no, uh, well, kagaya ho ng lagi kong sinasabi, dumulog ho kayo sa abogado kasi usapin po ano ito ay legal, no? Uh, eh, kailangan hong uh, uh, maliwanagan yung maigi kung, kung paano po yung uh, tamang gawin. Ano po? Kasi wag ho kayong mag-ano sa akin dahil ito ay, yung sa akin po is base po sa aking experience kasi mayroon ho ako dating uh, kliyenteng ganyan na namatay. Ngayon sinasabi ng mga mga kaanak, yung anak yung naiwan, tsaka yung asawang naiwan, eh, hindi na raw nila babayaran. Ngayon po, eh, napag-alaman po namin na may maliit na bukirin. So, pinaglaban po namin, no? Yung uh, ano, uh, nanalo naman po kami. So, nabayaran po kami. Kinuha po yung bayad doon sa, ano, sa, uh, tawag dito sa property nung, ano, nung namatay namin kliyente. So, nanalo naman po kami doon. Well, kung ang tanong naman, tapos kung sasabihin eh, kung paano kung wala pong property? Well, uh, yan ho, eh, hindi ko alam kung ano po ang legal na ano dyan. Uh, pinakamainam po is kumonsulta ho kayo sa abogado. Kasi oh, ang alam ko, kung meron na iwang property. Ngayon po, kung walang naiwang property, eh, hindi ko alam kung ano ang legal na gagawin doon. Ano po, pinakamainam po, eh, dumulog po kayo sa, ano, sa abogado. Ano po, uh, Para po mas maliwanagan po kayo. Ano po? I hope po na nasagot ko yung uh, inyong tanong at uh, I hope po eh, nakatulong kahit papano, no? Uh, at kukunin ko na rin po itong opportunity na to para magpasalamat po, no, sa lahat po ng sumusuporta, no, sa aking uh, mga ina-upload na videos, no. At I hope po eh uh, patuloy nyo pa rin po akong suportahan, no. Uh, nga po pala, meron po akong uh, YouTube channel, no, Boss Ry ang pangalan po niya. Meron din po akong Facebook page, no, Boss Ry din po ang pangalan. At uh, at TikTok account po ko po is uh, Boss Ry din po, no. I hope po eh bisitahin niyo lahat yung ano, yung aking mga platforms, no. Uh, i-share niyo po yung aking video nang medyo malaki pa po yung ating uh, uh, community na matulungan, no? Kasi sa ngayon ho talagang uh, napakalaking problema ho natin yan, yung utang, yung pag hindi nagbabayad, o di kaya yung uh, hindi, uh, uh, tawag dito, mga naaabuso ng mga ola, no? Uh, napakalaki ho na problema ngayon natin dyan. So, uh, wag, kumbaga, pero wag niyo hong iisipin na hindi ho ginagawa ng gobyerno natin, no, ng paraan. Ginagawa ho, no? Lalo ho ng S E C. So, at saka ng B S P, no? Uh, lahat naman ho ginagawa nila. Tapos pati po ang ating mga kapulisan, talagang patuloy po ang ginagawa nilang mga uh, pagre-raids, no? Kaya lang talaga hong uh, uh, mga palos, madudulas ho ang ano, mga mga illegal na lending, no? Uh, um, hindi ko malaman talaga kung paano nila nalulusutan kasi mga, ang balita ko ho, no, at di umano, no, di umano, eh ito yung mga money laundering. So, kaya siguro malakas ang loob, no. Tsaka wala sila dito eh, ang nandito lang yung kanilang ano eh, yung kanilang uh, uh, koleksyon eh. So actually hindi pa nga koleksyon dahil nangaharas eh. So wala talagang <laughs> koleksyon, di ba? Uh, ako, si, kung may nanonood man, no, na mga online lending apps, no, baguhin nyo na lang yung style nyo. Kasi singilin nyo ng maayos para ano, kasi sayang yung pagiging ano eh, kumbaga andun na kayo, ang ganda nung ano, ang ganda nung uh, naisip nyong platform eh. Uh, yung mabilis na pagpapautang, no, kahit na maliit na halaga, di ba? Ang ang naging masama lang is yung yung kung paano kayo maningil, di ba? Kung inaayos niyo yung paniningil, eh, mas marami kayong matutulungan, di ba? Hindi kayo yung kagaya ng ganyan na Diba? Na, pati tuloy yung mga matito ng mga ngolekta, ng mga lending, bangko, tsaka financing, eh, nadadamay sa inyo, di ba? So, itigil nyo na lang, itama nyo na lang, no? Kasi hindi rin naman kayo, ano, talagang patuloy kayo mare-raid, di ba? Kaya lang ang mabigat, gagawin nyo na, mapapalitan nyo na naman ang pangalan nyo. Eh, ganun lang ang ginagawa ng mga yan, eh, papalitan lang ang pangalan, no? At, uh, ang ano ko lang siguro, pinaka pinaka ano ko lang na suggestion ko is yung sa ano, kung saan man nada-download yung mga apps na yan, eh dapat may screening, no? Magandang screening, no? Uh, maano sana yun, kumbaga makaisip ng ng paraan kung paano may screen yung mga bagong uh, apps, no, applications na pang-lending bago bago ano, bago makasali diyan sa mga sites na yan na kung saan ano, sa site ba tawag diyan, di ko alam eh. Uh, or platform, kung saan platform dina-download yung mga uh, online lending apps, no? Sana merong magandang filter yon bago sila makapasok. Hindi yung pagdating dyan, mada-download mo na agad. Napaka, ano, accessible eh. Di ba? So, well, lumaba na yung usapan natin na wala na doon sa, ano, ano lang, nadala lang ho ako dahil talagang, uh, wala, ano lang talaga ako sa mga, ano eh, online lending apps eh. Well, um, hanggang sa muli po. Yun lang.